Ayan. Si James, ang aking bunso. Hi ka, James, sa mga kaibigan ni Mama. Dito, tingin ka. Hala. <laughs> Ang kanyang <clears throat> ngipin niya. Mga malalaki ang ngipin niya, parang kalabaw. Siya ay mag-drawing daw siya. Yun, ito ang kanyang gayahin. Yan. Yan. Yan daw ang kanyang gayahin. <clears throat> Tingnan natin kung magaya ba niya. <clears throat>
Wait, one, two, three, four, five, six, six. Galing niya.
Mm. May paganyan-ganyan pa pala. Saan yung nauna mong ginaya? Saan? Pakita mo. Yung notes, yung notebook.
Ito.
Yung notebook na ginaya mo na t-shirt.
Notebook. Uh.
Dito, dito, ilagay mo do, dito. Dito, dito, dito ilagay. Yan. Ang ginaya niyan kahapo, kagabi. Saan yung t-shirt na ginaya mo? Pakita mo sa kanila.
Asa man ito? Nawala.
Nandyan. Yan. Dito, ilagay mo dyan. Yan. Ang sana. Oh. Ay, ay, baliktad. Baliktad.
Baliktad.
Baliktad. Baliktad. Yan, baliktad.
Yan.
Sige, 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 sige.
Yan.
Ikon mo, yan. Yan, para makita nila ang ginaya mo kagabi.
Ayan ako, ano
Ayan. Oh, oh. Tapos, kunin mo ang t-shirt. Tapos, ipakita mo yung notes na, na drawing mo. Yan. Sila na ang maghusga kung nagaya ba o wala. Ayan. Ngayon naman ay ito naman ang kanyang gayahin daw. Kasi wala siyang kwan, uh, na board siya. Sabado ngayon. Walang pasok. Yan. <clears throat> Ayusin mo, baka mapahiya ka sa mga naging kaibigan mo na sa Y T.
I-shout out mo ang habang nag-drawing ka, i-shout out mo ang naging nakaibigan mo. Naalala mo lang.
Shout out Tito Jonathan. Shout out Tita Line. Shout out Tita Henrita. Shout out Tito Bornibol. Shout ah, wala na, wala na.
<laughs> Nakalimutan na niya ang iba. <laughs> Hindi yan, <clears throat> hindi na niya maalala ang, ang iba. <clears throat> Sino pa yung iba na kakulitan mo? Si Tita Sil.
Wala na. Si Tita Sid.
Oh, yung kakulitan mo tungkol sa Bulinaw
Huh.
na litson. Ilitson. Malitson ba ang Bulinaw?
Hindi.
<laughs> Nalito siya sa sabi ni Tita Sil niya na at ni Tito Jonathan niya na <clears throat> ang Bulinaw ay uh, ilitson, tuhugin daw. Anong gamitin na pantuhog? Sabi niya na hindi man makasya. Yan. Siya ay ang aking grade two. Siya ang aking bunso.
Ang pondo. <laughs>
One, two, three, four, five, six.
Hala! Huwag na naman ti Para. Mo man ni kuan ni Tonton para sa imo. Ang pondo. Ay, kulang na si Kobe. Alam mo, si Kobe si Cardo. Ang pondo. <laughs> Sipon lang kulang.
Eh.
One, two, three, four, five.
Narabay, drawing din bong ba sa manbong. Oh, kayong dalawa, bakit ngayon pa kayo?
Oh, dadat, dadat. Dagan pa kayo.
Sige.
Di na maigo.
Hala. Sana i-kuan mo lang.
Aysan sa unahon.
one, two, three, four. Apat siya na kuan o ganun. one, two, three, four.
Late na ko. Lagot.
Tapos, oh, kasi,
Late na ko. Baka magalit si ma'am.
kasi naman yung kuan doon sa, si, sa simula.
Kailangan ko na matapos agad eh.
Dali, dali. Dali.
<laughs> Saan dito?
Uy, Buknoy, bakit kanina ka pa? Na late ka na. Man kasi traffic sa kalsada.
Ayan. Ito na ang kalalabasan sa kinalabasan sa ginawa ni James. Yan o, yan ang kanyang ginaya. Hindi na niya nilagyan ng color. Hindi na niya linagyan ng color kasi tinamad na siya mag-color. Yan na oh. Iwan ko ba kung nagaya ba niya. Yan. At ituloy daw niya ang pag-shout out sa naging nakaibigan niya sa Y T, ang kanyang nakakulitan sa aking live. Ituloy daw niya kasi may nabanggit naman siya kanina na i-shout out niya. Okay.
Migila chat out Tita Ganda Bicol, Migila chat out Tito Enjoy, Migila chat out Tita Sel, Migila chat out Tita Renlen, Migila chat out Tito Kabages, Migila chat out Tito Pate.
<laughs> Kakulitan niya sa kuan, kakulitan niya sa Y T, sa aking live. Kapag mag-live ako, yan. Kinukulit-kulit siya. <clears throat>
Makuha na tong cellphone man, ibingo.
Yan. Yan. Oh.
Oh, maganda ba o hindi?
Maganda ba o hindi? Tanungin mo sila.
Maganda ba ito o hindi? Anong masasagot nyo?
<laughs> Ano masasagot niya? <laughs> Oh. Yan. Ba- Babay ka na.
Goodbye sa lahat dyan! Mm. Mm. Sobrang salamat dyan sa nandyan! Sa nagko-comment ng aming ina-upload.
Sana daw, sana rin na hindi kayo mag-skip ng ads para uh, makatulong din sa amin yung harang. Sana hindi nyo naman i-skip kung may ads man itong aming video ni James. Yan.
Goodbye.
Bye-bye.
Bye-bye!
Please like and subscribe.
Please subscribe, is like and this video. Please is like like and for more video. Bye!
<laughs> More video. Madith Amoma.
Madeth Amoma.
Bye.
Bye!